Netherlands pa rin tayo mga bro. Ayan o, mayroong barko dito. Nice. Haba niya. Yan yung uh, tagahakot ng oil mo bro. Haba niya, no? Big deal. Nice.
For eleven days, twelve, well, twelve days. Uh, but it's just I work
Dadaan pa tayo sa ano, sa yung sinasabi nilang tulay, kung mabidyohan natin. Antayin muna natin. Mag-alas diyes na pero eto maliwanag pa rin. Ayan, makikita nyo maliwanag pa rin. Alas diyes na yan. Ayan. Antayin natin kung may dadaanan tayong uh, barko. Kakaiba yung mga instruktura nila dito. Uh, magaganda talaga. Amazing. Paalis na tayo ng Netherlands sa Rotterdam. Dahan-dahan lang yung takbo kasi parang sapa lang ito na malaki. Maano lang, mal- malapit lang sa ano, sa dalampasigan. Malayo pa yung lalakbayin para makalabas ng ano, Rotterdam. Siguro mga nasa twelve degrees yung uh, lamig niya. Eh, talagang napakalamig. Uh, naka ano na ako, naka-jacket na ako pero tagos pa rin. Uh, inaantay ko kasi yung tulay kung dada. Kasi maganda yung tulay na yun eh. Sinasabi nilang tulay dito na dinadaanan ng uh, cruise ship. Pumapailalim. Napakaganda ng tulay na yun. Ewan ko kung dadaan tayo at uh, antay, antayin lang natin. Kita nyo marami sila ditong pantalan. Talagang makikita nyo na malago yung uh, ekonomiya nila dito. Ang lamig na. <laughs> Siguro mag-iisang oras na ako dito. Hindi pa rin lumalabas yung uh, sinasabi nilang tulay. So, nangangatal na ako. <laughs> Ang lamig. So ayun, dinaanan natin mga ang yaman ng Netherlands ng langis mga bro. Grabe. Ayan no, mga langis. Simula doon. Yan, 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 yan. Nakita niyan mga langis, mga langis. Hanggang dyan, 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 hanggang sa unahan mga bro, mga langis. Grabe. Kaya, Ang yaman ng uh, Netherlands is sa langis. Huh. Grabe. Alas diyes na kasi, pero yan pa rin, maliwanag pa rin. Ah, pababa na ako ng kabina para matulog mga bro. Hindi ko na kaya yung lamig. <laughs> Bye bye, good night.